Hey yo, what's up? Good day mga Shinmoto. So for today's vlog, nandito kami ngayon sa Robinson San Nicolas. Dito yan sa Ilocos Norte. Yan. Peace out. <laughs> So ngayon, napag-desisyonan lang namin dyan, magtambay. And pagbaba namin ng escalator, yan. So maraming mga naka-display na drag bike dito or street bikes. Yan, mapapansin nyo. Ang gaganda ng setup. Yes, yan. Sa malapitan, tignan nyo naman. Oh, itong Mio i 125 na to, astig. PCX. May Mio 1 pa dito. Mio Sporty. Oh, may M3. Ito, astig talaga itong Mio i 125 na to. Ito, ganda ng pula, oh. Astig, loaded na loaded, oh. Pangdiinan talaga. Alright, Raider. Panis, ganda. So, yun na nga, meron pang ibang Raider dito na New Reborn or New Breed ba to? Sniper 150. Yan, ganda rin yan. Then, syempre, meron pang iba. Ito, yung Dio. Astig tong Dio na to. Classic na classic. Pang! Bangis talaga. Ito, Raider ulit. Diba? Tapos, Sniper 150. Ito, ang ganda rin ito. Astig din. Ito, classic Wave. Tapos, Mio Sporty. May pang trail pa, astig. Ito talaga, oh, VIP na VIP bike talaga, astig. Meron pa ulit, Raider FI. Yan. Okay, new look ulit tayo. Tingnan natin ng malapitan itong Mio i 125. Yan, bang. Talaga yan, astig talaga ako dito sa kulay nito. Oh. Candy red. Astig, astig talaga. Tingnan mo naman, oh. Din talaga. Ayan. Ayan. Yan, after nyan, syempre lakad-lakad lang kami.
So, yun na nga. Hopefully, kahit paano na enjoy nyo yung mini vlog ko na to. And so, pasok na muna kami sa supermarket ha. After nun, syempre. Yan. Sarap ng ice cream eh, no? <laughs> Nanginggit lang ako dyan ng konti. <laughs> Pahinga-pahinga konti, tapos kain ng ice cream. Yan. Pero ito mamaya-maya rin, uwi na rin kami. Siyempre napagod na rin, saka medyo maulan dito. Pero kahit ganoon, syempre nakagala pa rin. So, salamat sa mga sumusuporta natin. Isang ice cream para sa inyo. <laughs> Bye!